Ang mga kaganapan bago kami pumunta ng Palawan. Nandito na nga kami sa Iloilo City at nag-check-in muna kami sa pension house dahil kinabukasan pa naman ang flight namin. Maaga kasi ang flight namin kinabukasan kaya nag-check-in muna kami. Dito kasi talaga sa Iloilo City ang daan namin papuntang Palawan. Meron naman kasing airport doon sa Roxas City kung saan malapit lang kami, kaya lang walang direct flight to Palawan. Dahil dinner time na nga ay pumunta kami dito sa kainan kung saan may ihaw-ihaw. Lagi nga namin kinakainan to ni Mister kapag pumupunta kami dito sa Iloilo. Masarap din kasi ang mga pagkain dito at mura pa. Bukod kasi sa ihaw-ihaw, mayroon din silang mga talaba. Nung unang punta nga namin ay dito ko lang first time nakakain ng talaba. Sa mga oras na to ay namimili na nga kami kung saan kami magpapaihaw. Meron nga kaming paboritong kinakainan dito kaya lang punuan sila kaya naghanap na lang kami ng iba. Marami din kasi silang nag-iihaw-ihaw dito kaya marami ka rin talagang pagpipilian kung saan ang gusto mo. Fast forward, ito na nga yung araw ng flight namin. Maaga nga kaming pumunta ng airport dahil napakalayo nito sa city. Mabuti na lang din talaga may kasabayan kami doon sa pension house na papuntang Palawan. Ito nga yung araw na pinakahihintay ko, pagkatapos ng 4 na taon ay makakauwi ako sa amin. Oh, di ba? Parang nag-abroad lang si auntie mo. Noon kasi ay hindi rin ako makauwi ng Palawan dahil COVID pa noon at nagpapagawa rin kami ng bahay. Gusto ko kasing umuwi ng Palawan yung may anak na ako. Yung natapos nga yung bahay namin, isang taon nang lumipas ay nabuntis ako. Pasakay na nga kami nito ng eroplano kaya kinakabahan na talaga ako kasi hindi ko alam kung ano magiging reaksyon ni Sayon sa loob ng eroplano. Baka kasi pagising niya ay bigla siyang matakot at magmaoy siya ng matindi. Kapag may kasama ngang baby sa eroplano ay wala siyang free na 7 kilos hand carry. Ang meron nga lang ako at si Mister kaya 14 kilos lahat ng free hand carry namin. Nakapasok na nga kami sa eroplano kaya hinahanap na namin ang number ng uupuan namin. Marami-rami nga kaming mga pasahero ngayon dahil kasabay nga pala namin ang mga batang Pinoy. Nitong 2024 nga lang namin napagplanuhan ni Mister ang umuwi sa Palawan kaya May 2024 pa lang ay nag-book na kami agad ng ticket. Sobrang saya na nga ng pakiramdam ko nito dahil finally makakauwi na rin ako sa amin kasama ang aking mag-ama. Magtatagal nga kami ng isang buwan mag-ina sa Palawan at si Mister naman ay mauunang umuwi sa amin. Kasi nga, family is life but duty is lifer. Ganyan talaga ang buhay ng lesbo kaya magparaya ka na lang at magpahaba ng 100% na pasensya. Magte-take off na nga ang eroplano kaya tinatakpan ko na ang tenga ni Sayon. Hindi na kasi ako bumili ng earmuff para kay Sayon kasi kung anong ilalagay namin sa ulo niya, tinatanggal niya rin. Pero pinabilib na naman ako ni Sayon dahil pagising niya ay hindi siya natakot.
Ako pa nga itong ninerbyo sa taas kasi bigla akong nahilo. Para bang first time ko na naman ulit sumakay ng eroplano. Ang iniisip ko na lang sa taas ay sana makarating na kami kaagad kasi nahihilo talaga ako. Gumaan-gaan na nga ang pakiramdam ko nito dahil malapit na kaming maglanding. Kaya nung may nakita na ako mga white sand ay sinabi ko na Palawan na talaga to. Parang bumalik yung mga alaala ng Palawan. Char! Eh kasi naman dito kami nagkakilala ni Mister. Dito kasi ako pinanganak at dito rin ako lumaki. Kaya proud Palawenya here. Susulitin ko talagang isang buwan naming bakasyon dito. Gusto rin kasi namin makapunta ang anak namin sa Palawan para makita na rin siya ng family ko. Bukod kasi doon, ipapasyal-pasyal din kasi namin si Sayon. Finally, at nakarating na din kami sa Palawan at tuwang-tuwa na naman ang isang bata. Yun lang for today's video. Bye!